Masiraon guys oh. Pirisik-pisik. Tigdada ko po. Dali, urugbaho no. Hawara sa mga sira. <laughs>
Mga anong ano, kaya sarandit lang. Bulinaw.
Burirawan daa.
Burirawan, urago ng darang niyo.
Burirawan. Bada ko lang makwa kini. Pirisik-pisik. Pirisik-pisik sa nan sira.
Burirawan pala.
<clears throat>
Una ko nga ni, may nag-aano pa niya. Hindi pa matabang na.
Pahiling na akong dakol. <laughs> Patabang kita magguyod. <laughs> Duwa na, magguyod ka duwa na. Pahagad lang kita pandarang. Ako lo nagpirisik-pisik na sira, kaya biglang linatagan na banwit. Ay na net. Uto na, guruyod na. Magabaton. Magabaton na tao ini oh. <laughs> Guyod naman to, tawagin kitang pang ano. Madarang kita.
One, two, three, go!
Ya, tulong-tulong.
Kulang-kulang.
Eh, mga pogi niyo. Shout out, pogi. <laughs> Na, hay, nagbara, nagguruyod na. <laughs> Pahiling ta kung dakol ang ano, itong nagpirisik-pisik subagaw. Yao sa sa gilid susira eh. Ma, guguyod man sa saraw. Ay kamang kanta tao.
Inang-inang nan.
<laughs> Anong managuyod dun man? <laughs> Natatay ba ng guyod mo? <laughs> Baliktad yan. Ata. <laughs> Halat na, halat. Nag, nagsarabudan. Anyari, anyari. Yun sana, tagubot.
Gubot da sunet. Butong, butong. Maguyod man ako. Magur, maguruyod man kita. Ah, nagpapahid ka kang ay nag nag kakagaw ka kang likod mo. Gatal subo na eh. Magabato na. Oh. Ini magabato.
Pangkulis gay din eh.
Magabato.
Iyo dana takob gayod na ko ah. Guyod na guyod.
Guruyod na ka ba? Taning madakop tanan. Tatay posta mo na. Pag nadakop na saka kita ma-continue. Ah, dako lagi tanabang oh.
Kararong dugi. <laughs>
<laughs> Yan mga turo na yun mga guruyod oh.
Ah, Tagason.
Sige, sige. Yan na, yan na. <laughs> Oh, paduman, paduman.
Duyan na meng, magduyan.
<laughs> Duyan man ang mo.
Pwede ka na mag-rusdos.
<laughs> Bulinaw. Tagaro da eh.
Ayaw, may saro na oh.
Igwa na, hain.
Eight.
Bulinaw.
Ano?
Hmm.
You know, you know.
Haluyon, haluyon. Bulsa. Oh, ay nakawarara na. Nakaralukso na. Nako, nagtarabang oh. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay.
Siya sa bulsa.
Kunya.
Nakawara.
Nakalog sa bulsa.
Dracula pala ng ano kan lapad oh.
Oto. Di iyo to.
Para hilingon mo eh.
Dakulo ng kang ano.
Nakadulag. Dit man lang.
Tono, nagsiraro na kamo kan.
Yan ah.
Tono. Uli kulam ano. Na tayo.
Dit man lang.
Huwag naman tayo, baby.
Konti lang nahuli.
Sige.
Nakatara kasi to.
Ako na ba ano, Meng?
Dit lang sunada ko. Ay, sayang ang pagal mo no. Sala man kaya ang guyodon mo oh.
Awiyo, uno ko to pa.
Abay pa. Nakataraka. Ini, ini may kasala no.
Sala pala suguyod ko eh.
Na, huli na kita. Balik na kita. Ayaw kami guys sa Atulayan Beach Resort. Yan. Hmm. Dit man lang na ako ah. Tayo kita makahagid na pangdarang. Malongse.